Pag sa akin po kasi bantay na bantay kayo, ha kuya, para malaman lang din nila kasi ang dami talaga nare-river dito sa harapan ko.
Ayan, si Diwata.
Pero sa kabila may mga kainan, hindi nyo nare-river.
Ayan, sino pa mo?
Para malaman nila kasi dito talaga sa lugar ko, matagal ko na sinasabi to, hindi safe yung parking. Pero ngayon, first time mo pumunta dito, marami, pang ilang taon na sa humingi sa akin ng tulong, ibang wala pa kapantubos na naawa tayo. So ngayon, itong promise ko sa'yo, sana hindi na maulit to sa lahat ng motorista. Magkano yung ticket mo, ako lang tutubos dyan. Sige.
Tingin.
Hindi kami kanina, kuya, pagka-park namin. Yes, pagka-park namin. Kuya, aalis kami.
Ate, ate, sige ko sana po malaman to ng pulis at traffic Pasay para po maging maayos po ang lahat. Wala pong question sa pagpapaalis. So, ang sa akin lang po, sana po maging patas. Kasi nakita niyo naman po dito sa video, panoorin niyo lang po ito buo.
Ayan na, si Diwata. Ayan na. Ayan, oh. Ayan, nag-alis sila kuya. Mga ano. Ayan na. Nandito ngayon si Diwata. Ayan. Nakita mo yan?
Para malaman po kasi nila dahil nga, yung iba talaga kuya, malapit pa talaga para pagtubos. Hindi naman tayo mayabang para bigyan natin.
Ayan si Diwata.
So tanong ko lang sa inyo, tanong ko lang po sa inyo kasi, yung sa kabila may...
Opisina na lang po namin kayo magtanong.
Hindi, mas maganda po kasi alamin ang lahat kasi pag sa akin po kasi bantay na bantay kayo, ha kuya, para malaman lang din nila kasi ang dami talaga nare-river dito sa harapan ko.
Ayan si Diwata.
Pero sa kabila may mga kainan, hindi nyo nare-river, may mga picture rin ako dito. Bakit ano bang meron sa akin? Hindi, nakikita ko talaga, natutulog pa nga doon, may pagkainan pa eh. Para maging fair lang kuya kasi nakakaawa ko talaga. Kuya, yun lang. Kawawa naman sila oh. Di ba? Oo nga ate, kaya nga eh, ganun dito, pagdating dito sa akin sa harapan ko, bantay na bantay sila, kaya kawawa ko talaga.
Ayan, sila ma'am.
So ayan, nakita naman natin, di ba? Ayan, asan ang motor nito?
May inakyat.
Kawawa talaga dahil Diyos ko.
Ayan na, yung motor nila, ano. Oh, ayan oh. Ayan. Ayan na. Ayan na, si Diwata. Ayan na. Ayan. Ayan na, mismo si Diwata.
Susubukan natin kung pwede ba.
Ayan. Ayan oh.
Agad lang dito.
Nagmamadali na, so walang pangako.
Oo.
5 minutes pa yan?
Grabe naman sila. First time namin dito, hindi namin alam yung ano. Tsaka may guard nandito pinakauna, hindi man lang nag-abiso na bawal.
Kakadating nyo lang, ma'am.
Oo, kararating lang. Tapos nung may sumigaw na yung mga motor, agad pumunta yung asawa ko. Tapos nandyan na. Ang bilis. First time namin dito, andyan yung guard, oh. Hindi man lang nagsabi na pakipasok na lang. Ang ticket isinampa na agad.
Oo.
Kuya!
Ayan, sinampa ma.
Kuya, ano ba yan?
Diba? Dito sila makikita ang tindahan ko dito.
Kuya!
Ate, ano masasabi mo doon sa na-repair na motor mo?
Kasi po kanina may guard si kuya, hindi naman kasi nagsabi kanina na bawal. Pumasok, bungad na bungad po kami, kuya, oh. Hindi kami kanina, kuya, pagka-park namin. Yes, pagka-park namin. Kuya, aalis kami.
Ate, sige, ganito. Ito, binag ko para malaman nila kasi dito talaga sa lugar ko, matagal ko na sinasabi to, hindi safe yung parking. Pero ngayon, first time mo pumunta dito, marami, pang ilang taon na sa humingi sa akin ng tulong, ibang wala pa pantubos na naawa tayo. So ngayon, ito ang promise ko sa'yo, sana hindi na maulit to sa lahat ng motorista. Magkano yung ticket mo, ako lang tutubos dyan, sige.
Hindi ko alam, kuya, magkano yan eh.
O sige, sige, puntahan natin mamaya, i-video rin natin. Tutulungan kita, ako nang tutubos po nitong sa traffic. Pero sana naman po ha, nakita niyo po yung video ko na wala akong question sa pagpapaalis niyo. Ang sa akin lang po, bakit sa kabila ang daming nakaparking, sa akin tutok na tutok ang daming nare-repair. Yung iba natutulog pa doon sa harapan, nakita niyo yung tindahan ko, di ba? So yun lang naman. Gusto lang namin magtanong, ano ba talaga, bawal ba magparking o pwede magparking? Kasi yung mga first timer, sinasabi ko naman, kaya lang siyempre hindi ko naman kaya i-monitor lahat. May mga nakakalusot pa rin talaga kasi siyempre busy ako sa tindahan ko. So yun lang. Ito ate, sige, tutulungan kita para matubos to kung magkano man to. Yun nga lang, sa lahat po ng gustong pumunta dito sa akin, ang maisasabi ko lang po, hindi po masyadong safe yung parking sa labas, huwag na kayo magparking sa labas. At saka bantay na bantay po yung traffic Pasay dito sa atin.
Oo, sobra sila.
Oo, dito lang po sa lugar ko. So nakita nyo naman, may mga titinda pa, may mga sasakyan, mayroon pang ano, mayroon pa doon, may tindahan na may sasakyan din. So yun. So hanggang dito na lang po, sana po malaman to ng police traffic Pasay para po maging maayos po ang lahat. Wala pong question sa pagpapaalis. So ang sa akin lang po, sana po maging patas kasi nakita niyo naman po dito sa video, panoorin niyo lang po ito buo.
Yes, yes, dapat patas talaga.
Salamat po.
Ayan.
Picture, saglit. Picture.
Eh sila ma'am yung nariger. Ayun. Saan pa kayo galing, sir?
Taga saan po kayo, sir?
Quezon City pa,
Ah, Quezon
Quezon City pa.
Tandang Sora.
City.
First time pumunta dito.
Oo, first time.
Ah, first time.
Hindi, may guard naman. Sana si kuya, in-inform tayo na ipasok nyo na lang kasi may maya, may magaganon. At least aware tayo lahat na may manghuhuli maya-maya. Eh, hindi. Tapos ngayon ayaw niya sisihin siya, eh, siya yung nag-a-assist dyan.
Ma'am, hindi niyo po ba nakita na may nakalagay dyan park?
Asan yung nakikita? Tara ate.
Hindi kasi ang daming pila dito eh.
Ayan.
Ang daming tao.
Ayan na.
Halika lang, be.
First time pala ni sir. Grabe yung pila, ang haba po. Oh, dami. Umabot na pala ron, no? Haba na. May pila na sa labas, may pila pa sa loob, no? Tingnan natin sa loob. No. Ma'am. Sige po. Ayun, dami, oh. Excuse po. Dami nga ba? Oh. Ilang linya na dito. Grabe nga ba, oh. Tapos meron dito, oh.